Okay na.
Which team will be able to go off to a hot start in 2025? We'll find out after the break.
Medyo okay na siya. Ay, sorry. Oh. Okay na rin yung sa CR. Pipinturahan na lang. Sa likod. Yan. Ayan, hanggang dun. Siguro next week, tatapos na to. Next week, tapos na.
Overcoming a lot of obstacles and learning from those things and becoming better. It's same, same roller coaster na
Ang gulo-gulo. Ay, <laughs> eto pala. Sala medyo okay na. Oh. Medyo okay na siya. Siguro next week matatanggal ko na yung takip nito. Kasi napipinturahan na eh. Pati yung ref. Pintura na nga eh.
Kasi yun talaga ang pinaka-importante for now. Na ayaw namin i-rush, ayaw namin pressure na sobrang sarili namin, pero sasamahan namin ang hard work.
Pero, ay, bawal. Nanonood ako ng volleyball. Okay, guys. Bye-bye na.
My wish for Zeus,
Bye-bye.
Yung walang injury na mangyari. Good run for this 2025. Na mabigyan din namin ng credit yung management na walang sawang sumusuporta sa amin. And yung mga supporters namin all throughout. From the
Masama na pakiramdam ko.
Full force talaga.